So merong mainit na issue ngayong araw na ito. At ito yung Court of Appeals denial kay Maria Ressa na ang Rappler C E O at ang kanyang ex-writer. So muli, ako nga pala si Engineer Morgan Say ng Ilocano Defenders.
Ilocano Defenders. Para sa lahat. Ilocano Defenders. Laban sa lahat.
So, basahin natin ang balita ngayong araw na ito. Court of Appeals or C A affirms cyber libel conviction of Rappler C E O Ressa and ex-writer. The Court of Appeals has upheld the decision of a Manila court which found Rappler C E O Maria Ressa and Rappler former researcher-writer Reynaldo Santos Junior guilty of cyber libel. The Manila Regional Trial Court, Branch forty-six, earlier convicted Ressa and Santos for cyber libel about a two thousand twelve Rappler article written by Santos, which claimed that Wilfredo Keng, businessman, lent his sports utility vehicle to then Chief Justice Renato Corona. Manila R T C Branch forty-six, Judge Rainelda Estacio Montesa sentenced Ressa and Santos to serve six months and a day to six years in jail, but the C A modified the sentence to six months and a day up to six years, eight months, and twenty days. Ressa and Santos appealed the Manila court's decision before the C A, but the appeal was denied. The C A's fourth Division, composed of Associate Justices Roberto Quiroz, Ramon Bato, and Hermano Francisco Legaspi, denied the appeal. In a statement issued Friday, Rappler said it disagrees with the decision and their legal counsels are currently reviewing it. Both will avail of all legal remedies, including elevating the decision to the Supreme Court for review. It also renewed the call for the Supreme Court to take a second look at the constitutionality of cyber libel and the continuing criminalization of libel, especially in light of the freedom of expression and freedom of the press. The online news organization asserted that the cyber libel conviction weakens the ability of journalists to hold power to account. It further stressed this is not just about Maria Ressa, Ray Santos Junior, or Rappler. What is ultimately at stake is our democracy, whose strength rests on a media that is not threatened by the state nor intimidated by forces out to silence critical voices. So yun ho, balikan ho natin yung mga pangyayari dito, no? So isasalin ko sa Tagalog, basically, nagkaroon ng kaso si Maria Ressa, ang C E O ng Rappler, at ang kanyang researcher-writer na si Reynaldo Santos Junior sa isang businessman na si Wilfredo Keng dahil noong two thousand twelve, merong Rappler article na sinulat si Ray Santos tungkol kay Wilfredo Keng na nagpahiram daw ng S U V kay Chief Justice Corona noong panahon.
So ngayon, nagkaroon sila ng cyber libel case na nasentensyahan sila sa Manila R T C. Ngayon naman, inappeal naman nila sa Court of Appeals at ngayon na-deny ito. So, yun ho ang mga nangyari mga issue. Kaya kung hindi nila maaagapan ito, kailangan magkaroon sila ng mga legal remedy. Kung hindi, eh, they face a sentence na up to six years, no? And eight months and twenty days. Yun na yung bagong, uh, uh, ruling ng C A or uh, modification nila based dito sa article ng Inquirer, no? So anong matututunan natin sa nangyari dito, no? So ang mapapayo ko sa inyo mga kapatid is mag-ingat ho lagi tayo parate kapag nasa online tayo. Kasi marami akong mga nalaman or mga nakilalang mga celebrities or mga vloggers or mga online personalities na nagkakaroon din ng gintong mga issue, ano? Dahil kapag nagiging emotional sila sa mga basher or mga kaaway nila online, eh, may mga nabibitiwan sila mga salita. Kumbaga, think before you click, mag-isip ho tayo bago tayo mag-click, no? Kasi minsan nakakagalit yung mga sinasabi or may kaaway tayo, or minsan meron tayong kaaway na gusto natin uh, biglang uh, uh, buhusan ng galit sa online at sa ano, public feed natin, yun, dun tayo nagkakaproblema. Kailangan mag-isip muna tayo at mag-ingat at uh, umiwas tayo makasakit ng tao, lalo na kung mayroon tayong mga sasabihin na medyo hindi maganda para sa kanila. Mag-ingat ho tayo parate, no? So sa payo ko, bago tayo gumawa ng isang malaking desisyon tulad nito, dapat wala kang emosyon. Hindi ka galit, hindi ka masaya. Dapat ho, maganda ho ang tulog muna o mag-meditate ka muna, mag-breathe in exercises ka, at mamaya mo na lang, kumbaga i-delay mo muna yung sasabihin mo kung wala ka talagang maisip na magandang sabihin muna, at mas makakapag-isip ka kung ano yung mga posibleng consequence ng sasabihin mo. Kung pwede naman ayusin sa mas magandang paraan, mas maganda ho ang ganong pag-iisip. Kaya sa akin, do not make decisions when you're emotional. That is the most dangerous time to make decisions. Whether you want to say something or you want to do something, remove emotions. And the best way to remove emotions is through sleep, breathing exercises, meditation, and most especially prayer. If you can pray, meditate, and sleep on it, The next day you will feel better and you will know and change the way you're going to say it, and yung tono mo, pwede mong baguhin. Imbis na galit na galit ka, pwede ka na mas kalmado at alam mo na yung direksyon na mas makatungo sa mas magandang kina, kina, kinabukasan ng pangyayari. So yun ho ang payo ko sa mga, mga viewers ngayon dahil sa sitwasyon na to. At maraming salamat po sa mga nanood at sana mag-subscribe ho kayo sa aming YouTube channel dahil malaking tulak ho ito sa aming pagpapalaganap ng magagandang direksyon para sa ating mga kababayan. Maraming salamat po.
Ilocano Defenders. Para sa lahat. Ilocano Defenders. Laban sa lahat. Ilocano Defenders. Ilocano Defenders. Ipina.